Hello guys, good morning. Welcome sa Team Perez Mini Vlog. Galing ako sa shift, guys. Ito yung third night ko. Na-call in ako kagabi. So, ayan, nadagdagan yung ating kita dahil nag-overtime tayo. At ngayon nag-aalmusal ako. Ito, ginawa ng aking asawa. Galing Costco, ramen. At if tatanungin nyo kung kamusta yung shift ko, kung concern lang kayo, okay naman, stable naman ang aking shift sa first few hours ko. Kasi isa lang yung patient ko na intubated na medyo maraming mga infusion. Tapos yun, nag-admit lang naman. Then, naging maayos naman. Nakauwi naman ako ng safe kahit napakalaki ng eye bags ko, guys. And later, samahan nyo kami na ipaayos yung ano namin, yung kotse namin kasi laging nagkakaroon ng ano eh, tire, ano, low tire pressure yung sasakyan namin. Yung gulong sa harap, lagi siyang nagfa-flat after namin pina-change o saka wheel alignment. Yun, eh hindi yun safe. Every time na naaalis halos kami, bumababa yung air pressure, tire pressure niya. Kaya samahan nyo kami, punta kami sa dealer sa Jerry's Toyota dito sa may Nottingham, Maryland. Tapos, yun, mag-vlog lang kami. Tsaka ano, shout out ko nga pala yung aking, sa mga favorite kong YouTuber, yung Andira Jedge TV. Yan. Salamat sa pag always shout out sa amin. Saka nakaka-inspire kayo, guys. Kaya, yun. Thank you. See you later mamaya. Hello guys again. Pupunta na kami sa tawag na to sa, hindi sa dealer, sa service center ng Toyota.
Dealership. Service center ng Toyota.
So, ito yung lugar namin. Yan. Dito kami magpa-park. Nakapark kami rito. Yan. So, yun nga. Samahan nyo kami sa errands namin for today na walang tulog si Ante. Kaya, sige guys. Bye. Hi guys, ito na, nasa kotse na kami. Bigyan nyo kami ng ano, estimate kaya, magkano kaya magpaayos ng ano, may leak na gulong. Nasa left side lang naman yung gulong na nagli-leak eh, nagbumababa yung ano, tire pressure. So, yun.
Yeah. So see you later, guys. And then we'll see kung gagastos kami or whatsoever. But anyway, sana goods yung ano, maging result nito.
Saka first time namin to guys na magpaano, first time car, ano kami, car owner, kaya sana hindi kami ma-overprice kung ano man. Kaya, see you!
Turn left, then the destination is on your left.
Jerry's Toyota. Hindi tayo aggressive, guys. Please be in service.
Na, sir. Oo. Mahaba. Silang dalawa. Oo. So dapat di sila mapatay.
Hi guys! Nandito kami sa dealer.
Dealership and service center.
Guys, umuulan na. Baka hindi namin makuha agad yung kotse, guys. Nakakainis. Weekend kasi ngayon.
Kuha muna kami ng isa dito, guys.
<laughs> Hiram lang kami ng isa. So, yun.
Oo, hirap.
This is Jerry's Toyota dito sa Maryland. So, yeah. Gaganda ng mga sasakyan. Wee, hello. Ito na, guys. Yeah. Ito na. Service center. We are back with Zeus. Aray ko.
Hello guys, eto na, nakuha na namin yung kotse. Si ate mo girl, Bangenge.
Nakita yung ano.
<laughs> Kasi ano, in-schedule kami ng pick up ng sa service. Tapos ano, tawag doon, tulog pa siya. Ginising ko lang siya nung malapit na yung driver.
Inano lang, hindi, same pa rin naman. Pinalitan yung cup.
Why? Ah, nawala yung red. Ay, yung black niya.
Ito yung ano.
Oh my gosh. See? Well, that's a good thing. At least we know. It's a nail in the tire, guys. We didn't even notice. We didn't even know when it happened. So guys, uwi muna kami. Bye-bye. Okay guys, so side trip. Chick-fil-A muna kami. Dahil magse-celebrate kami na nagawa yung kotse.
Tapos punta kami sa Target mamaya.
Then we'll go to Target.
We'll take a video sa
Oh, wala lahat to sa plano eh. Dapat matutulog na siya.
ang
<laughs>
Ginising niya ako, guys. 2 minutes, nandyan na yung lift. My God, ang lola mo, girl. Nako.
Yeah. Yeah. So, dun sa service center, may libreng pick up and drop off using Lyft.
Para akong ano, flat.
So, binook nila kami. And then, dumating yung Lyft habang tulog or papunta na yung Lyft habang tulog pa tong driver namin. So, aligaga siya. So, later guys, we'll show you Target.
Target! Ang init niya, guys. Bibili lang kami ng something. Lotion at ano, na dito ko lang nakikita sa Target. So, yeah, let's go to Target. Iconic yung bilog na yan, guys. Yan yung Target. Ito. Vacation.
Ito natin tong ano.
What's the matter? Ay, Joyride, oh. Gusto mo tikman? Mahal daw ba yan?
Kano
Magkano yan?
198.
Joyride, yung pina-follow.
198? Wala na.
We'll see.
We'll see when we get paid. Dami mga vacationer po.
When we pay. We'll see at the cashier.
So, guys, ito lang yung bibilin ko. This one. And this one. This is for you, hon.
Okay.
Healing Hands. This is super effective. So, huh?
Kailangan mo
Nahanap ko na rin, guys. Paikot-ikot kami.
Mami, ganito umiwas si Dad, oh.
For this one.
Ganyan umiwas pag sa kamay. Ganon.
Oo, bading yan eh. Half bading. So, magbabayad na kami, guys. 3 items lang. Guys.
Okay.
Okay guys, pauwi na kami. So from Target, meron nga din palang ano dito guys. Dick's, Michael's, Bob's Furniture, Best Buy.
Best Buy na mahal, guys.
Best Buy.
Ano mo?
Ito na nga guys, pauwi na. Alright, ito magmaneho. Yung dinadaanan namin guys. So yung Target is few minutes away lang sa amin. Sino maganda talaga yung location namin. Yung address namin is sobrang lapit sa mga establishments. May mall, Target, Walmart, Costco, may IKEA pa, and all.
May IKEA, guys.
So yeah.
Kaya medyo mahal yung mga apartment dito na available kasi yung location niya magaganda. So para siyang mini city kumbaga na o suburban. Nasa suburban kami ng Baltimore County. Not city but county.
Yeah.
Guys, don't forget to like and subscribe po sa TeamPerezVlogs para po dumami tayo at samahan nyo kami sa journey namin sa new immigrant Filipino family here in the US. Sa mga ka-USRN natin dyan at sa mga registered nurse ng Philippines. Follow and subscribe po.
Yeah. Yeah. Just to inspire, encourage guys. Although currently may retrogression, pero huwag nyo lang bitawan yung pangarap nyo makapag-US guys.
Tama.
So there. So time check 4:12 p.m. and it's currently at 90 degrees Fahrenheit. I know, sobrang init pero iinit pa to. We'll see. See you later.
Bye!
Southfield. This is our Southfield. Peaceful. Pero lang dun sa may ano, <laughs> nung nakaraang gabi na may mga pulis na nandito. At nilak, parang ano, binarricade yung daan kasi parang may hinuhuli sila or something. Tapos syempre kami namang yaman din lamang na marites kami. Nag-gym kami para maglakad sa labas. Makita Kung ano nangyayari. Ito na guys, malapit na kami. Maganda dito guys sa lugar namin. Medyo strict, oh. Alam mo, sobrang kagandahan ng aming area.
Oh no, may lumilipat.
May lumilipat na naman na bago. Yeah, I think they are coming and not going. Wait, can they just get this aside here?
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby.
Ito nga guys, nagda-drive na siya. Parang alestante lang to. <laughs>
Put our pictures on the shelf.
So ako yung mas marunong mag-drive.
Swore I'm over you, oh well, it's not that easy.
So si husband ay nagpa-practice. See you. Punta kami ng Walmart with him driving.
Waking up in this place all alone.